Merienda ka naman, wala ka pa nga nagagawa. Wala ka pa nga ginagawa eh.
Baba, maglinis ka. Linis!
Salamin-salamin ka pa dyan, ha?
Oh, merienda na kayo, guys!
Kala mo like
Yan.
Ay, wag lang senior. Kaya ko sabi niya. O pagpapatungan?
Morning!
Ere na, ere.
<laughs>
Ay. Ay siya.
Hey, Kinom! <laughs>
Kapatid ni Sir. Ay, pinakikilala ko sa inyo kapatid ni Sir.
Hi, hello po!
Talaga namin na
Good morning po!
Ah, sino may ganda, oh.
Ako po!
Hihiya pa sila.
Nauhaw po! Sobrang uhaw na!
Ilan na ba nakakakuha?
Talaga naman eh.
Thank you po!
Ilan na nakakakuha?
Wala pa!
Ganyan lang yung donation.
Oh, lagay. Salamat sa pagpapamerinda. Salamat sa
Hello po mga ka-wonder ko! Welcome to my channel! I'm AKA Ka-Wonder! Ayan. So ayan mga ka-wonder, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please don't forget to click and subscribe Ka-Wonder Arlene Signo, and syempre don't forget to click and hit the bell button. Bell. Baliktad pa. <laughs> Ayan, naging ball tuloy. Ay, so yun mga ka-wonder. So kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe Ka-Wonder Arlene Signo. And Ka-Wonder Arlene Signo channel is more on my adventure now here in Philippines. So as you see mga ka-wonder, by this time,
Alin, sasaladi ng bahay.
kasalukuyan po kaming nasa clean up drive. So as you see, naglilinis po kami kasama ang community and the council. Ayan. So, ayan po, naglilinis po kami. Ayan po ay synchronized clean up all the barangay here in Maragondon, Cavite. Ayan. So, ayan mga ka-wonder. O, diba? Mahalin po natin ang ating komunidad. Tayo po ay makiisa At makisimpatya. At yan, nakita nyo po. Kung mahal po natin ang ating komunidad, maging disiplinado rin po tayo sa ating sarili, lalo na po sa pagtatapon ng basura. So nakita nyo naman po, talaga naman po na sinatyaga po namin, yan, linisin po yung kalsada o pulutin yung mga basurang itinapon. So kung tayo po ay may disiplina sa ating sarili, syempre alam naman po natin kung saan po natin itatapon ang basura. Ayan. Kasi syempre po masakit sa mata tingnan kapag nakita po natin na ang ating komunidad ay marumi. So ayan. At ayan mga ka-wonder, aside from adventure here in Philippines, meron din pong yung may fun and laughter din naman po na content kaunti si Ka-Wonder Chan. So para sa akin po, mas gusto ko yung content na medyo nakakatawa or corny man siya, pero gusto ko talaga yun, pati ako sarili ko napapatawa ko, di ba? So, ayan, gusto ko lang po i-share dito na tayo po ay makibahagi po sa kalinisan ng ating kapaligiran. At ayan, tingnan nyo naman po, napakaganda po tingnan ng flower na yan. I love it. I love this color. So, ayan mga ka-wonder. Siyempre po, di ba? At nakakatuwa naman talagang isipin na may mga lugar pa rin naman po sa Pilipinas na uso pa rin po ang bayanihan. O, di ba? O yung tinatawag po na power ng human power or human resources power. Ayan, tama nga ba yan? <laughs> Ayan, as you see mga ka-wonder. O, diba? So, ayan, habang naglilinis, yung iba naman po kasi mga puno ay mataas na. So, kailangan na pong putulin ang sanga ng mga nakakasagabal, lalo na po sa tabing kalsada na minsan po eh, hindi mo naman akalain nakasakay ka eh, yung pala naman naiwan ka na dahil nasabit na sa puno ng sanga. Ayan. <laughs> So, ayan mga ka-wonder. O, di po ba? Kaya nga lang sabi namin kay Kuya dyan, ingat-ingat siya at baka kulang pa yung insurance niya pag nahulog siya. Ayan. <laughs> So, ayan, tulong-tulong po sa paglilinis. Yes, so yung mga ka-wonder, nakikita niyo po ang mga kasama ko. Ayan. Diba?
Yung mga ito.
Hihiling natin sa ano dyan, spray.
So ayan mga ka-wonder, yung channel ko rin naman po ay may kaunting tutorial din po about YouTube. So kaya nga po naging mixed vlog na po ang channel ni Ka-Wonder dahil nandyan na po lahat ang samot-sari. <laughs> Ayan. At ayan mga ka-wonder, dala ko po ang sako dyan na kung saan inilalagay po ang mga recycled materials na pwede pa pong ibenta or pakinabangan.
So ayan mga ka-wonder, pag hindi po siya tinabasan, nakikita nyo po kung gaano ang nasasakop ng damo sa kalsada. Ayan po, ayan.
Hindi bombahin.
At ayan mga ka-wonder, pagkatapos namang tabasin ay kailangan po siyang gamitin or gamitan ng pala para matanggal po yung lupa or yung basura na galing sa mga tinabas na damo.
Bombahin sa
Ayan, para mas malinis tingnan kapag pinala or inalis yung mga lupa na nandyan.
Sino mo yun? Akala ko yan ay ano. Ate, pantahog sa uling. Pala yan, ano? Te, pantahog.
Matanda na, di makakita.
Okay lang yan, kay John, may insurance ka na naman.
Ako talaga yung matapa-tapa eh.
Kay John, okay lang yan, may insurance ka na naman.
Ay nako, kaya hindi na ako magka-insurance. <laughs>
Alalahanin mo, 20 lang ang insurance mo. Kulang pa yun.
Ayun, ayun kuya. Alalahanin mo raw, 20 lang ang insurance mo, kulang pa yon. Abonado pa. Bumaba ka na.
Abonado pa.
Ay, kasi yung motor mo daw, baka mabaksakan.
Maligo na kayo doon sa ilog. Ay, sa ayan, oh, swimming pool.
Alagis this.
Ayan, kasama din po namin ito mga ka-wonder ang SK, Sangguniang SK at ang aming teacher. Ayan po, kasama rin po namin dyan sa aktibidad na yan. At aside from that, kasama din po namin ang Barangay Tanod at mga BHW. At ganoon din po higit sa lahat yung mga concerned citizens na nakisimpatya po sa amin at handang tumulong po na maglinis sa tabing kalsada or roadside ng Barangay Layong Mabilog. At this time mga ka-wonder, nandito po kami sa Dagisdis.
Merienda ka naman, wala ka pa nga nagagawa. Wala ka pa nga ginagawa eh.
Baba, maglinis ka. Linis!
Salamin-salamin ka pa dyan, ha?
Oh, merinda na kayo, guys!
Kala mo like ka, ha?
Bawa naman kayo sa... Nahihiya na sila to para naman nila. Yan! Sana sila merinda. Ah!
Ay, wag lang senyor. Kaya ko sabi niya! May pagpapatungan?
Morning!
Ere na, ere.
<laughs>
Ay. Ay siya.
Hey, Kinom! <laughs>
Kapatid ni Sir. Ay, pinakikilala ko sa inyo kapatid ni Sir.
Hi, hello po!
Linisin talaga namin na tayo.
Good morning po!
Ah, sino may gusto? Ah.
Ako po!
Inihiya pa sila. Kala mo,
Nauuhaw po! Sobrang uhaw na! <laughs>
Ilan na ba nakakakuha?
Totally ko naman eh.
Thank you po!
Ilan na nakakakuha?
Wala pa!
Ganyan lang yung donation.
Oh, lagay!
<laughs>
Salamat sa panagpamerinda. Salamat, Chape.
Salamat! <laughs>
Uy, ante!
Salamat.
Wala na nga kaming ginagawa ngayon. Basta pira kayo.
Teka, buka mo.
Ay, tabi, tabi, tabi.
O, pasok na mga gwapo.
Ay, nako, pakihila nga. <laughs>
Oo, oo.
Kaso may nagtiyaman.
Sama eh.
Nakabang kami sa tuloy po.
Linisin natin dito sa tagit.
Hindi ako nainom ng Royal Basic ko. Ma'am Linda!
Po!
Ay, na tinapay! Ay, buksan!
Ay! Ah, merinda mo na! Ah.
Mga ka-wonder, akalain mo nga naman pagtapat mo namin sa mismong gate ng Dagisdis. At kami po ay ipinakilala sa may sa kapatid na may kanya ng land ay ng owner ng Dagisdis. At ayan po, may libreng pamerienda pa po sa amin. At syempre naman po, nakakataba ng puso yung ganito na kahit po na kami sobrang super duper pagod na po ay. Ayan po, may nagpamerienda. At tuwang-tuwa pa naman ito si George, si Boy George, tuwang-tuwa sa galak. Ayan. <laughs> So yun mga ka-wonder. After that, ayan po kasi natabas na po yan nila ng mga nakadestino sa lugar na yan. Ayan, natabasan na po. Ready to walis-walis na lang po yan. Ayan, nakita niyo naman po. Ayan po ang gilid ng Dagisdis Farm. Diyan na po kami yan ngayon. So, medyo na-refresh na po kami at nakainom na po. Natanggal na po ang uhaw at pagod dahil nakapagmerienda na ng libre. <laughs> So ayan mga ka-wonder, habang naglalakad ako dito sa kabilang bahagi ay nandito po pala yung mga nagtatabas, nag-grass cutter po sa tabing kalsada. Ayan po sila. At ayan po, makita niyo po na nalinis na yung ibang kapaligiran o gilid ng kalsada na kailangan na lang pong walisan. At ayan po sila, si Konsihal. Konsihal nandyan. At ayan din po ang isang mother na sobrang super duper napaka-helpful, si Mercy. At ayan naman po yung mga kasama na po natin na sumunod sa akin, na nakasunod rin po sa pagwawalis. Ayan po naman, nakita niyo na po naman na kahit po mainit, sige lang po, para lang po sa ikalilinis po ng ating komunidad. Kaya nakakatuwang isipin mga ka-wonder, usong-uso pa rin po ang bayanihan sa kalinisan, na hindi naman po lahat ay nakukuha na lamang po sa upa or bayad. Dito po uso pa rin naman po yung pakikipagtulungan sa bawat isa, lalo na po pagdating sa kalinisan po ang pag-usapan. Ayan. So ayan po mga ka-wonder.
Ray.
Pero syempre mga ka-wonder, hindi porket kami or may mga naglilinis or may mga ganito po na nakikipag-support para po sa kalinisan ay tayo po ay maging burara.
Oo nga. Oo nga. Mamaya, malalaman natin.
Kailangan din po maging disiplina tayo sa ating sarili. Tapon po natin sa tamang basurahan ang basura po natin. O kung halimbawa po tayo naglalakad sa kalsada, ilagay po naman natin sa bulsa ang mga balat ng candy or chichirya.
So, ayun mga ka-wonder. Ayan, nakita nyo naman po yung, kitang-kita nyo yung bakas ng pinaglinisan. Ayan, pauwi na po kami. Tapos na mo aming paglilinis. Ang init ng panahon, super duper init. Ay, ere! Ikarga na ering ano!
Oh, diyan yan, yung mga ano dyan. Ate, isama mo na yan sa kanya. Alin na, ere.
Ay, pagod.
Wonder, kahit kami super duper pagod na po dyan sa paglilinis po namin ay nakakapagpa-picture taking pa po ang grupo. Ayan. Aside from that, sa iba't bahagi po rin po ng Layong Mabilog na sitio ay may mga naglilinis pa rin. Hindi lang po namin nakasama dahil kami po ay malalayo ang aming pagitan. Kanya-kanyang sitio po kami. Dito po ay sa grupo lamang po na nakasama sa sityong ito. So yun mga ka-wonder, thank you, thank you sa pag-watch nyo po. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, don't forget to Subscribe ka Wonder Arlene Signo and don't forget to hit the bell button. Bell all. Ayan. Thank you, thank you. Salamat sa pag-watch sa aking video. See you next time. God bless!